Hello guys, have a nice day. Welcome back to our channel. So ngayon po guys, since na nagsisimula na po yung winter dito, malamig na po. Kaya lilinisin ko po yung aircon para po tatakpan ko na po siya kasi nga po is di naman nagagamitin yung aircon. Kaya bago ko po siya tatakpan, lilinisin ko muna po. So tara guys, samahan niyo po ako. So ayan guys, mag-i-start na po akong maglilinis. Bali ito po yung uunahin ko. Bali last week nilinis ko naman na po ito. Pupunasan ko naman po siya ulit ngayon para malinis po siya na tatakpan ko po. Kasi nga po hindi na po siya gagamitin. Kasi malamig na po dito ngayon. So ayan guys, pinupunasan ko na muna po.
So ayan guys, ito na po yung pangalawang aircon na lilinisin ko po. So ayan guys, mag-start na rin po ako dito sa kabila.
Naalala ko po guys nung sa Pinas pa po ako nagwo-work, bali lady guard po ako sa Monde MY Sun. Pag wala pong production, may nag-PPM po ng, nagpi-preventive maintenance po ng mga aircon sa Monde. Talagang napakalinis po ng paggawa nila kasi nga po is may machine sila na ginagamit. Bale yung pinaka loob din po ng aircon talagang hinuhugasan po nila ng tubig. Eh, syempre po, mga air conditioning technician po sila kaya alam po nila. Eh ako naman po, kaya ito lang po yung paraan na pwede ko pong malinis yung aircon. Kaya ito po, hinuhugasan ko lang po siya. So, di ba po guys, yung hindi ko po nagagawa sa Pinas na trabaho, dito po nagagawa ko na. Syempre po, kakayanin para sa pamilya, para po sa kinabukasan ng anak ko, para po mabigyan ko po siya ng magandang kinabukasan. Ang tanging hiling ko lang naman, makatapos po siya ng pag-aaral, kasi nga po is nag-iisang anak ko lang siya. 16 years old na po siya, bali lalaki po yung anak ko. Kaya sabi ko po sa kanya, mag-aral siyang mabuti kasi wala ka ako akong ibang maipamamana sa'yo kundi makapag-aral ka. Kasi hindi naman habang buhay na malakas ako, kaya habang kaya ko pa, magtatrabaho po ako para po sa kanya. Para kung ano po yung kailangan niya, maibigay ko. At the same time na rin po sa mga magulang ko po. Kaya tiis lang muna po. Kakayanin po natin. Wala naman pong imposible. Kung kaya nga po nila, kaya kaya ko rin po. So, ayan guys. Hinuhugasan ko pa po ito.
So ayan guys, naibalik ko na po. Bali, sa isang room naman po, ibabalik ko na rin. So ito po guys, ibabalik ko na rin po. So ayan guys, since na naibalik ko na yung hinugasan ko kanina, tatakpan ko na po itong aircon. Kasi nga po hindi na po siya gagamitin at malamig na po sa ngayon. So ayan guys, tinatakpan ko na po.